Nakahanap na ba ng bagong pag-ibig si Sheryl Cruz sa Turkiye? Sa social media ng aktres, ibinahagi ni Sheryl Cruz ang mga larawan ng isang foreigner na tinawag niyang E, na kasama niyang nagta-travel sa Istanbul, Turkiye. Noong July 3, ay ibinida ng aktres ang larawan ng unang araw niya sa Istanbul, kasama ang foreigner. "E and me," aniya sa hiwalay na post at Galata Bridge, Istanbul with E, caption ni Sheryl sa isang post. Isang gallery ito ng mga larawan, nakuha habang namamasyal siya sa Turkiye. Dalawa sa mga larawan ay kaakbay niya ang isang foreigner. Pareho silang nakaway. Sa sumunod na post ay reel, kung saan makikitang namamasyal sila, kasama ang ilang kaibigan. Caption niya, "Breathtaking sights of Side, Turkey" at "Beautiful Side, Turkey." Sa comment section, may nagtanong kung ito na ba ang hard launch ng bago niyang boyfriend. Komento ng netizen, "Mademoiselle, siya na ba? Mababaliw na kami kakaisip kung sino ba talaga love of my life mo ngayon." May isang netizen din ang nagkomento. "Stay strong po hehe, I hope siya po ang partner mo sa GMA Gala, kabog," na sinagot ni Sheryl ng, "Unfortunately, no companions allowed."